Alam mo ba na may simpleng magsasaka na naging isa sa pinakadakilang bayani ng unang digmaang pandaigdig? Siya si Alvin York, isang tahimik at relihiyosong tao mula sa Tennessee. Nakakatuwang isipin na sa simula, ayaw pa niyang sumali sa digmaan dahil sa kanyang paniniwala laban sa karahasan. Pero minsan talaga, ang buhay ay may ibang plano para sa atin. Noong Oktubre 8, 1918, sa kagubatan ng Argonne sa Pransiya, nagpakita ng hindi maipaliwanag na tapang si York. Isipin mo, mag-isa niyang hinarap ang mga Aleman. Sa kanyang kahanga-hangang husay sa pagbaril, nakuha niyang pasukuhin ang 132 kaaway. Isang tagumpay na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Pero alam mo kung ano ang pinakamaganda? Pagkatapos ng digmaan, bumalik siya sa kanyang simpleng buhay bilang magsasaka. Walang pagmamayabang, walang pagpapasikat. Para sa kanya, ginawa niya lang ang kanyang tungkulin para sa kapayapaan. Si Alvin York ay patunay na kahit sino sa atin ay may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay. Hindi mo kailangang maging espesyal, kailangan mo lang maniwala sa iyong sarili at sa iyong layunin. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento ng mga bayaning tulad ni Alvin York. I-click ang bell icon para hindi ka makaligtaan ng mga susunod naming video.